So for today's video, mga kayans, ay magluluto tayo ng malupit na tortang itlog. At ngayon nyo lang to makikita sa buong buhay nyo. At bakit ko nga ba nasabi na malupit itong tortang itlog na gagawin natin? Kasi nga ay lulutuin natin to ng buong buo. At syempre hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Kaya let's go! Ayan, naghihiwa na ako ng kamatis. Ayan. Hiwain muna natin yung kamatis. Ayan. Gumagalaw yung camera natin kasi nakapatong yung camera natin sa lamesa. Ayan. So panoorin nyo to guys hanggang dulo guys. Sana hindi kayo magsawa. Ayan. Tatanggalan natin yung mga buto. Ayan, hiwain naman natin ng pa square. Ayan. So fast forward natin konti. So next ay hiwain naman natin yung sibuyas. Ayan. So ayan guys, fast forward lang natin guys para hindi kayo mainip sa kakapanood ninyo. So ayan guys, binabalatan ko muna guys. So dito nga guys ay nahiwa na natin yung sibuyas at kamatis. At dito nga guys ay nakahaling na tayo guys. So next ay ilalagay natin yung kawali. So painitin muna natin to guys. So mukhang mainit na tong kawali. So check muna natin. So ayan guys, napakainit. So ilalagay na natin yung mantika. Ayan, 5 pesos lang yan guys na mantika. Ayan, so antayin lang natin na uminit yung mantika, tsaka na natin ilalagay yung mga lamas.
So yun guys, so mainit na yung mantika, so ilalagay na natin yung lamas. So antayin lang natin na mag-brownie siya guys. So mekos-mekos muna yan insan. Mekos-mekos natin muna guys. So yun mga kayan, sa brownie na siya. So ilalagay na natin yung itlog. Ayan. Parang masarap to mga kayans ha. Papasok kaya yung lasa dun sa loob mga kayans? So comment nga kayo mga kayans kung tama ba yung proseso ko ng pagtorta. So mekos-mekos natin ulit. Yan, halu-haluin lang natin para maluto siya. So next ay lalagyan na natin ng Magic Sarap para malasa, para manuot yung lasa sa ano, sa itlog. Ayan, mekos-mekos natin ulit.
A few moments later.
So yun mga kayan, so matapos ang mga ilang minuto lang ay naluto na ang ating tortang itlog. Ayan, so yan na ang ating finished product. Napakasarap nito. So comment kayo guys kung tama ba yung proseso ko sa pagluto nitong tortang itlog. So ayun mga kayans, ay hanggang dito lang yung video natin. So sana hindi to nakatulong sa inyo itong video na to. So maraming maraming salamat.